Grabe kainit guys, niabot nag forty-eight degree diri sa Davao. Tan-aw nato big makaluto ba ta ani og kaning ilang giingon trending trending nga itlog kuno be. Itlog na pud tong sulayan guys kay human na tag hot cake. So tara, tanawa. Gaina pa nang buntag na ko gibulad akong kuan ha, unsa na orasa ron, alas dos na. Oh, grabe inita kayo aga pisik-pisik ang kanang kuan ha. Nyo na. Nya igna kog di maluto na. Wa pa gali siya ka minuto on luto na gani. Grabe jud kainit diri guys. So katong naglisod og kanang lutog sud-an dira nga walay mga kahoy, walay mga walay mga gasol o wala na, solve na yung problema. Ibulad na lang ninyo ng kaldero dira mga pila ka oras. Ikabuntag pa dong alas dos, alas dos, ala, alas, alas dos, alas, sus maluto na ba di maluto ana perti inita kaging gali nato ang hinalay nga perti kainit kana pa ka kaldero nga metal na. Syarog di maluto ah, lami akis kung giluto eh. Si tanawa luto eh. Pwede mo grabe katirik ang adlaw oh. Kita mo anang adlaw perting inita o di libre na takaon ani. Um, sa pa inyong gihulat di pagbuhat ta sad mo. Di na mo maghagog haling-haling bulad na ninyo yung kaldero dira mga pilang pilang oras gikan alas otso, alas otso init naman alas otso diri guys sa mga guys alas siyete pa lang init na kay diri ang Davao guys. I-try gali ninyo di ba makakaon gid mo ato, grabe ka init oh. Sidlak pa sa adlaw, grabe eh. Yan oh, kita mo anang grabe ka init diri oh. Na kagingking mga dahon na gud. Tara na, luto na.